Ang tatay ay haligi ng tahanan, ano naman ang nanay, ang ina?
Anong part ng bahay?
Okay. Ha?
Bahay.
Sa I, nagsisimula I.
I.
Tagalog.
E.
Na.
Tagalog lang.
ano to ba?
Ha?
Ano?
Ano?
Yung ka na, ayaw mo pa?
Ano?
Ayoko sabihin.
Ah, ano?
Ayoko sabihin.
Ano nga? Ano? I, I.
Ayoko.
Ah, ano?
Ayoko.
A. A, I, ang chismosa ng tahanan.
Ano, I, ano?
Parte ng bahay. Parte ng bahay.
'Di ba? Kung ang ama ay haligi ng tahanan, ano naman ang ina?
Ayoko sabihin.
Hindi niyo pinag-aralan yan sa school na?
Hindi ko alam yun.
Ako na,
Hindi sinabi?
Ganun siya.
Sa I nagsisimula.
Ganyan.
Hmm, hindi namin yun ito.
Mag-isip ka ng I, lahat words na I.
Resi...
Ano?
Residence.
U.
Aha.
Ha?
Pangit?
I.
I.
O, tuwid lang natin.
I.
Wait lang.
Anong I, I?
Yung maliit. Pangit eh!
Dugtungan mo yung I.
Maliit lang.
Pangit.
Ano tugtungan ko?
Ano, ano?
Tugtungan ko ng
Yung
Dito, dito siya, oh.
Dito lang.
Di, di, ano, nakaganyan lang.
I, dugtungan mo ng ano?
I.
Residence.
Anong pwedeng sa I?
Dito lang. Dito lang sa baba niya lang.
Ah.
Ah. Eh.
Wala ko mahanap ng magandang ano.
Pero wag isa kita, ganyan din, g- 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 ganito rin yung, dapat nandito.
Hindi ko alam. Bakit mo tanong? Hindi namin
Nandito lang din.
Dito yan sa bahay, nakikita yan, ano?
tinuro yan. Ha?
I. Anong nakikita mo dito sa loob ng bahay natin?
Ilaw.
Oh, galing!
Kaya!
<laughs> Oh, di ba kung ang ama ay haligi ng tahanan, ano ang ina?
Ilaw.
Ilaw. Paano siya naging ilaw?
Ilaw.
Hindi ko alam.
Ha?
Talog na, talog
Hindi ko nga alam.
Paano naging ilaw?
ng ilaw. Light!
Ang ano bang trabaho ng ilaw?
Light.
Ha?
Anong trabaho ng ilaw?
Ano, naga, nagabigay ng ano,
Nang?
Ng ilaw.
ilaw na ano.
Nag, ano yung ginagawa ng ilaw?
Hindi ko nga alam din.
Nagbibigay ng li
Ano, ili.
Li.
Li, ano libog?
bog.
Bog.
Hindi ko alam yung libog. Ano yun?
Sa li nagsisimula ali.
Ano yung libog?
Li wa
Li.
Liwanag.
Oh.
Oh.